Handa ka na ba sa ating aralin ngayon? Ang isang pinuno ang nakakaalam ng tama, gumagawa ng tama, at nagpapakita ng tama. Mula kay John C. Maxwell. Ito ang hamon sa mga naging pangulo ng ating bansa. Ano-ano kaya ang mga suliranin na kinaharap ng ating mga pangulo sa panahon ng kanilang panunungkulan? Ano-ano kaya ang kanilang mga naging patakaran at programa upang masolusyonan ang mga suliraning ito? Ang administrasyon ni Pangulong Corazon C. Aquino noong nineteen eighty-six hanggang nineteen ninety-two. Hindi naging madali ang mga unang taon ng pangu- panunungkulan ni Pangulong Cory sapagkat siya'y humarap sa matitinding suliranin sa pagbabago ng pamamahala mula sa diktadorya patungong demokrasya. Kabilang sa mga problemang ito ay ang hindi matatag na ekonomiya ng bansa, pagdami ng mga rebelde, pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan, at pagsasaayos ng sangay ng pamahalaan. Narito ang ilan sa mga programa at patakaran ni Pangulong Cory. Ang pagbabalik ng demokrasya at libreng edukasyon sa sekundarya ay ilan lamang sa mga mahalagang kontribusyon ng Pangulong Cory sa pag-unlad ng ating bansa. Ang administrasyon ni Pangulong Fidel V. Ramos noong nineteen ninety-two hanggang nineteen ninety-eight. Si Pangulong Fidel V. Ramos ay isang heneral ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas at isa sa mga nangunang magpatalsik sa rehimeng Marcos.
Nakatuon ang kanyang pamamahala sa konseptong pagkakaisa, katatagan, at pagtutulungan. Ninais ni Pangulong Ramos na makasabay ang Pilipinas sa mga karatig bansa nito, kaya siya bumuo ng mga sumusunod na programa at patakaran. Sa loob ng kanyang panunungkulan, naitala ang mga sumusunod. Una, napataas ang G N P o Gross National Product ng one point five percent. Pangalawa, napalaki ang per capita income mula sa eight hundred forty dollars noong nineteen ninety-two sa one thousand two hundred fifty dollars noong nineteen ninety-six. Pangatlo, napababa ang inflation rate mula sa eighteen point seven percent noong nineteen ninety-two hanggang four point six percent noong nineteen ninety-six. Pang-apat, napataas ang halaga ng export products mula four point three percent noong nineteen ninety-one sa twenty-three point nine percent noong nineteen ninety-six. Panglima, maparami ang dayuhang mamumuhunan ng twenty percent. Pang-anim, napataas ang bilang ng mga turista mula two point seven million sa ten million noong nineteen ninety-six. Ang administrasyon ni Joseph E. Estrada noong nineteen ninety-eight hanggang two thousand one. Bukang bibig ni Pangulong Estrada ang masang Pilipino sa kanyang panunungkulan. Ang kanyang programa ay nakatuon sa pagtugon sa mga kapakanan ng mga mahihirap. Sinikap niya na maiaangat ang pamumuhay ng mga Pilipino upang mabawasan ang pasanin ng mamamayan, lalo na ang mahihirap. Naging maikli ang panunungkulan ni Pangulong Estrada sapagkat siya ay nadawit sa jueteng scandal na humantong sa isang impeachment trial at pagpoprotesta ng mga tao na tinawag na EDSA two. Siya ay nahatulang nagkasala sa kasong pandarambong at nahatulan ng reclusion perpetua o habambuhay na pagkabilanggo. Ngunit pinatawad ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong two thousand seven. Narito ang ilan sa mga naging kontribusyon ni Pangulong Estrada sa ating bansa.
Una, pagtaguyod sa makabagong pamamaraan ng pagtuturo gamit ang instructional media at educational technology. Pangalawa, tumaas ang bilang ng mga computers sa mga pampublikong paaralan at tumaas ang bilang ng mga gumagamit ng internet. Pangatlo, napasigla ang mga institusyong bokasyonal at teknikal, lalo na ang mga politeknikong kolehiyo at unibersidad. Ang administrasyon ni Gloria M. Arroyo noong two thousand one hanggang two thousand ten. Si Gloria M. Arroyo ang ikalabing apat na pangulo ng bansa. Malakas ang kanyang panawagan na magkaisa ang mga Pilipino upang maitaguyod ang isang matatag na republika. Naitala ang mga sumusunod. Ang una, pumalo sa average na four point five percent ang paglago ng ekonomiya ng bansa sa panahon ng kanyang panunungkulan na higit na mataas sa mga nagdaang pangulo. Pangalawa, tumaas ang gross domestic product o G D P ng seven percent. Ang administrasyon ni Benigno Simeon C. Aquino the third noong two thousand ten hanggang two thousand sixteen. Anak ng dating Pangulong Cory at nahalal bilang ikalabinlimang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Nanumpa ang Pangulong Noynoy kay Conchita Carpio Morales, isang Associate Justice, dahil itinuring niyang midnight appointment ang pagkaluklok kay Chief Justice Renato Corona na kalaunay napatalsik sa pwesto. Maraming suliranin ang administrasyong Noynoy tulad ng Manila Hostage Crisis noong August two thousand ten, kung saan walong Hong Kong nationals ang namatay at humantong din sa pagkakapatay sa nag-hostage na si Rolando Mendoza. Ang pag-iwan ng malaking pinsala ng Bagyong Yolanda na pinuna dahil sa mabagal na pagdating ng mga tulong sa mga biktima nito. Ngunit sa kabilang banda, marami ring naitalang magandang kontribusyon ang Pangulong Noynoy. Kabilang sa mga ito ang sumusunod. Una, ang A F P Modernization Program na ang layunin ay mapabilis ang pagtugon ng sandatahang lakas ng Pilipinas sa mga suliranin gaya ng rebelyon, bagyo at kalamidad at iba pa. Pangalawa, pagtaas ng bilang ng mga may trabaho mula ninety-two point seven percent noong two thousand ten sa ninety-four point two percent noong two thousand sixteen.
Marami ka bang natutunan sa ating aralin ngayon? Kung gayon, subukin mong sagutin ang sumusunod na pagsasanay.